Tapos, maldita daw ako, matagal. So, maldita. Sige, magmamaldita ako sa kanya. <laughs> Nakakainis yun.
Oh, huh, init! I'm sure kayo rin nabitin kayo sa mga painit na painit na mga kaganapan sa Protege. Woo! Ang init talaga! Ay, woo! Init! Ha, ha, ha. Yaya, pengi tubig!
Bakit? Ano meron kay Vin?
Basta.
Hindi, nagalit na naman.
Hindi.
Bakit may na-open ka ba sa kanya about?
Hmm.
Sabi?
Sabi ko lang, sabi niya, okay lang yung boses ko. Sabi ko, okay lang. Hindi na ako kinausap hanggang umalis siya.
Ah, kasi dahil lang sa hindi ka naganda, parang hindi ka naganda sa pag...
Yeah, sabi ko, okay lang.
Gusto niya kasi yung over. <laughs> Ay, yung ganda naman sa ganun. Alam mo kasi si Vien, problema sa kanya, siniseryoso niya lahat. Mga sabihin. Kasi minsan joke-joke lang. Sa kanya may meaning.
Oo nga. Yun nga sabi ko sa kanya eh, yung kanina. Joke lang yun din.
Maski yung nangyari sa akin, sa kanya may meaning. Yung mga, unang tinanong ko kagrupo ko. Alam mo kung kanino bumaksak yung mga may comment sa akin, mga kagrupo ko lang, tapos sasabihin nila lahat. Diba? Kaya naiinis ako sa kanila eh.
Sabi ni Ate Apple pala. Sabi ni Ate Apple na, sana, bid, sabi daw ni Vien, sana daw si El na lang daw yung pinasama niyo doon.
Ah, ah.
Sabi niya sa,
Mas maganda daw si El.
sabi niya yun sa'yo, harap-harapan?
Oo, pero nice way niya, pero nakaka-offend din kahit.
Ano sa, ano pagsabi niya?
Si El mas maganda sa kung siya ka.
Ano, ano, ano?
Sabi niya si El mas maganda kung siya kakanta.
Pipiliin ka ba nila kung di ka magaling kumanta doon sa ano?
Hmm, kaya?
Parang naiibahan na din.
Tigil-tigilan nila ako. <laughs> Naiinis na ako.
Parang naiibahan na din ako sa ugali niya.
Na, kaya nga bang tumatagal nakikita mo nga yung mga kulay nila eh.
Hmm. Uy, ewan ko, parang iba na. Tama ka talaga.
Alam mo yung mga mukha nila.
Tama ka talaga.
Sa lahat ng girls dito, ang ina-expect ko, si El ang magiging close ko kasi siya ka-mentor ko. At ang feel ko, close ko siya. Tapos bigla niya akong ganyan. Ibig sabihin, plastic siya sa akin nung time na sinasabi ko, ay, oo, big, mga ganun-ganun pa siya sa akin. Kaya tuloy feel ko ngayon na, dapat hindi ko, umiyak ako sa kanya, diba? Dapat hindi ako umiyak sa kanya kasi, at least alam ko na ngayon na, iba pala, iba pala yung tingin niya sa akin ngayon. Tapos, maldita daw ako, matagal. So, maldita, sige, magmamaldita ako sa kanya. <laughs> Nakakainis yun. Teka mo, ito. Mabait ako sa kanya, diba? Yung pala, iba pala yung tingin niya sa akin. Ngayon, nang nalaman ko na, sa tingin mo, magiging mabait pa ako sa kanya.
Oo nga, kaya eh.
Iba
Ay, nako! Ang init-init, di ba? Grabe! At nako, ito na, malapit na. Malapit na nating malaman kung sino ang mga matatanggal na proteges. Ay! Ka-scary, grabe! Super scary! Pa-share, pa-like! Whew! Init, init. Ah, whew, whew. O ano? Kailangan ba palagi na lang pansit? Di pwedeng carbonara, lasagna, birthday spaghetti, putanesca. Pansit yan. Nay! Nay, pakanton ka naman, oh. Nay! Nay, pansit. Pa-share, pa-like. Mm.